Si Luntian, ang munting diwata ng halaman. Sa paanan ng Bundok Makiling, may isang lihim na nilalang. Maliit siya, magaan at mabango tulad ng bulaklak. Ang pangalan niya ay Luntian. Si Luntian ay hindi tao. Isa siyang munting diwata ng mga halaman. Ipinanganak siya sa gitna ng isang gumamela. May pakpak siya na parang dahon. Ang kanyang buhok ay kulay tsaa. Ang boses niya ay banayad tulad ng hangin sa umaga. Tuwing umaga, gising si Luntian. Lumilipad siya sa mga damo at puno. Ginagising niya ang mga bulaklak at hinahaplos ang mga dahon. Masaya ang mga halaman kapag kasama siya. Ang hangin ay presko at ang paligid ay mabango. Pero isang araw, napansin ni Luntian na may problema. Ang sapa ay madumi. May plastik, basura at putik sa tubig. Ang mga halaman ay nalalanta. Ang mga bulaklak ay hindi na bumubuka. Tahimik at malungkot ang paligid. Nalungkot si Luntian. Pero hindi siya nagalit. Gusto niyang tumulong. Tuwing gabi, habang lahat ay tulog, lumilipad si Luntian at naglilinis. Tinatanggal niya ang basura at pinupunasan ang mga dahon. Tinuturuan niya ang mga insekto na magtanim ng buto. Lahat ng maliit ay tumutulong. Pagdating ng umaga, nagulat ang mga bata. Ang paligid ay sariwa. Ang mga halaman ay luntiang luntian. At ang hangin ay malinis. Sa puno ng bayabas, may nakasabit na liham. Isinulat ito sa isang dahon. Ang sabi, ang kalikasan ay kaibigan. Alagaan mo siya at aalagaan ka rin niya. Mula kay Luntian. Simula noon, ang mga bata ay natutong magtanim. Inalagaan nila ang paligid. At iniwasan nilang magkalat. Tuwing dapit hapon, makikita sa langit ang liwanag na kulay berde. Parang bulaklak na may pakpak. Siya si Luntian. Tahimik. Maliit. At laging naroroon kapag may batang nagmamahal sa kalikasan. Ayan mga bata. Nagustuhan niyo ba ang kwento ni Luntian? Hindi kailangang malaki, malakas, o sikat para makatulong. Kahit ikaw ay bata, may magagawa ka para sa kalikasan. Ang simpleng pagtapon ng basura sa tamang lugar, ang pagtatanim ng halaman, at ang pag-aalaga sa paligid ay mahalaga. Kapag iniingatan mo ang kalikasan, gagantihan ka nito ng malinis na hangin, masarap na pagkain, at magandang kapaligiran. Tulad ni Luntian, kahit maliit, ang puso na may malasakit ay kayang magbago ng mundo.
Kung natuwa kayo sa ating kwento at nakapulot kayo ng aral, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Hanggang sa muli. Salamat!